Magandang araw mga parekoy, panibagong araw, panibagong video tayo ngayon. At sa araw na ito ay pag-uusapan naman natin yung ating tinatawag na Sea Water Cooling System. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So ayan na nga mga parekoy, pag-uusapan naman natin ngayon yung ating tinatawag na Sea Water Cooling System. So para maintindihan natin yung ating Sea Water Cooling System ng ating mga barko mga parekoy ay atin munang balikan kung ano nga ba ang gamit ng ating fresh water cooling system o yung ating tinatawag na jacket cooling system. So pag-usapan natin mga parekoy kung paano nga ba ito naging konektado ang dalawang cooling na ito. At para makuha ninyo mga parekoy yung kanyang working principle ng ating sea water cooling system at saka yung ating fresh water cooling system ay atin ngayong iguguhit sa isang diagram mga parekoy para hindi kayo malito dito. So dalawa lang naman ang ating cooling sa barko mga parekoy, yung ating fresh water cooling system at saka yung ating sea water cooling system. So itong ating fresh water cooling system mga parekoy ay atin na itong pinag-usapan sa ating nakaraang video. So kung gusto nyong mas maintindihan ito ng uh, step by step mga parekoy ay panoorin niyo yung video na in-upload ko nung uh, bago ang video na ito mga parekoy. So ngayon mga parekoy, mabilisan na explanation lamang tungkol sa ating fresh water cooling system. So ngayon ito yung ating fresh water expansion tank. At gaya ng sinabi ko sa unang video mga parekoy na yung ating uh, fresh water galing sa ating expansion tank ay ang magpapalamig sa ating mga makina o sa ating mga main engine, sa ating generator. So pinapalamig dito mga parekoy, kunyari sa ating makina, pinapalamig niya dito yung ating turbocharger. So kagaya ng sinabi ko sa last video natin na dapat lang talaga na fresh water lamang ang papasok sa loob ng ating main engine dahil nga kung sea water ang ating ipinapasok dito ay baka magkaroon tayo dito ng corrosion sa loob since maalat naman yung ating sea water, may kasamang asin. So posible na magkaroon tayo dito ng ating uh, corrosion sa loob ng makina. So pinapalamig dito ng ating fresh water mga pare ko yung ating turbocharger tsaka yung ating cylinder head. So kasama ng ating cylinder head, cylinder head mga pare ko, yung baba nito dinadaanan ng piston, yung ating cylinder liner, at huling pinapalamig ng ating fresh water yung ating engine block o yung ating uh, pinakakatawan ng ating makina mga parekoy.
So ganyan mga parekoy, pagkatapos niyang palamigin yung mga component ng ating makina ay dadaan siya sa isang pump kung saan siya naman ay tutulak pabalik sa ating expansion tank mga parekoy. So ganyan lang kadali uh, intindihin yung ating tinatawag na fresh water cooling system. So yung tubig galing sa expansion tank, papasok siya ngayon dito sa ating makina. Dadaan siya sa ating pump, itutulak ulit pabalik sa ating expansion tank mga parekoy. So eto ngayon yung ating tinatawag na fresh water cooling system. So ganyan lang kadali intindihin yung ating fresh water cooling system mga parekoy. So ngayon, ano nga ba ang, ang koneksyon ng ating sea water cooling system mga parekoy? So bago natin pag-usapan yan, eh, lagi natin intindihin mga parekoy na yung ating system na fresh water cooling system ay isang closed cooling system. So masabi natin na closed cooling system siya mga parekoy since yung ating tubig galing sa expansion tank ay umiikot lang at bumabalik lang din sa ating expansion tank, kung kaya siya tinawag na closed cooling system. At sa puntong ito mga parekoy, ipalagay muna natin na yung ating tubig galing sa ating expansion tank ay mayroong temperatura na fifty degrees Celsius. So yung ating makina dito mga parekoy, naka-andar siya, ibig sabihin gumagana yung ating makina. Nakaikot yung ating mga parts dito, yung rotating parts, yung crankshaft natin nakaikot, ibig sabihin umaandar siya. Nagkaroon ng combustion sa loob ng ating uh, cylinder liner, ibig sabihin mainit yung ating makina. So pagkatapos dadaan ng ating tubig, ibig sabihin na-absorb niya yung init. Ibig sabihin yung tubig mga parekoy, paglabas niya ay umiinit siya dahil nga naka-absorb siya ng init galing sa loob ng ating makina. So paglabas niya, ipalagay natin na ito ay ninety degrees Celsius. So ibig sabihin hindi natin pwedeng ibalik diretso yung ating tubig mga parekoy sa ating uh, expansion tank para maiwasan natin yung ating tinatawag na overheating. So since paglabas ng ating tubig mga parekoy ay mainit na, ninety degrees Celsius na siya, kung kaya ngayon dito na-introduce yung ating tinatawag na sea water cooling system. Ibig sabihin yung ating sea water cooling system mga parekoy ay siya yung nagpapalamig sa ating fresh water cooling system. So paano nga ba ito gumagana mga parekoy? So ngayon sa puntong ito ay ating uh, i-insert sa bahaging ito yung ating tinatawag na sea water cooling system. So kagaya ng ating nakita kanina sa video, dito natin makikita yung ating tinatawag na fresh water cooler. So ngayon mga pare ko, yung ating fresh water cooler dito or yung ating tinatawag na heat exchanger ay mayroon siyang shell and tube sa loob dito. Ibig sabihin yung ating uh, fresh water ay dumadaan sa ating mga shells at yung ating namang uh, sea water ay dumadaan ngayon sa ating mga tubes sa loob ng ating fresh water cooler. So paano nga ba ito gumagana mga parekoy? Unang-una yung ating sea water mga parekoy ay mayroon siya ditong pump kung saan ito ay humihigop ng ating seawater galing sa dagat. So galing sa dagat mga parekoy, di natin ito pwedeng idiretso sa ating pump since may mga, siguro may mga basura dito. So dadaan muna ito sa ating tinatawag na sea chest. So yung sea chest mga parekoy, ito yung ating opening ng ating barko sa ating mga pump mga parekoy or yung ating daanan ng tubig. So bago siya pumunta sa pump mga parekoy, dadaan ito sa mas maliliit na salaan. So tinatawag naman ito na ating strainer. So dadaan sa strainer mga parekoy bago sa ating pump para maiwasan natin yung mga maliliit na bagay pa na pwedeng makabara sa ating pump mga parekoy. So ganun na nga mga parekoy, dadaan yung ating tubig na seawater sa ating main engine fresh water cooler. So yung ating seawater dadaan sa mga tubes sa loob ng ating cooler. So pagkatapos niyang dumaan sa ating cooler mga parekoy, lalabas ito sa ating out or discharge na ating namang tinatawag na overboard. So ibig sabihin overboard mga parekoy ay patapon na ito sa dagat ulit. So kunyari yung ating fresh water na galing sa ating makina mga parekoy ay ninety degrees. Dadaan dito sa ating uh, heat exchanger kung saan nagkakaroon dito ng ating tinatawag na heat transfer. Ibig sabihin yung ating malamig na uh, seawater mga parekoy ay ina-absorb niya yung init na galing naman sa ating fresh water cooling. So ibig sabihin yung ating tubig dito na fresh water simula sa ninety degrees na may mainit galing sa makina, paglabas niya dito ay nagiging fifty degrees Celsius na lang siya dahil sa ating tinatawag na heat transfer. So ganyan yung ating fresh water cooling system mga parekoy, at sa baba naman yung ating seawater cooler system. So in short mga parekoy, in summary or sa madaling sabi, yung ating seawater dito mga parekoy or yung ating sea water cooling system ay ang tagapagpalamig lamang ng ating fresh water cooling system. So ganun ang nangyayari mga parekoy at ganun ang kanyang ang kanilang koneksyon sa mga cooling na ito mga parekoy. So ngayon titingnan natin in actual kung ano nga ba ang itsura nito sa ating uh, dito sa barko mga parekoy. At kagaya ng sinabi ko kanina mga parekoy, na yung ating seawater ay dadaan sa ating uh, sea chest, dadaan sa ating strainer bago siya papasok dito sa ating seawater pump. So ayan yung itsura ng ating seawater pump dito mga parekoy. So pagkatapos niyang dumaan sa ating seawater pump mga parekoy ay papasok na ito sa ating tinatawag na fresh water cooler. So dito sa ating fresh water cooler mga parekoy, gaya ng naiguhit ko sa ating diagram kanina, ay dito nagkakaroon ng heat transfer or nag-a-absorb dito ng init galing sa ating fresh water. So pagkatapos niyang dumaan dito mga parekoy, yung ating seawater inabsorb na yung init galing sa ating uh, fresh water cooling system ay magdi-discharge na ito at lalabas na sa pamamagitan ng ating seawater cooling overboard. So ibig sabihin mga parekoy ay itatapon na siya at ibabalik na ulit sa dagat.
So ganun lang din ang nangyayari dito mga parekoy sa ating intercooler. So pinapalamig ng ating seawater yung ating uh, intercooler mga parekoy. So, so kung hindi nyo pa napanood mga parekoy yung video ko tungkol sa ating turbo intercooler or yung ating turbocharger, ay mapapanood nyo ito mga parekoy sa aking isa pang video. So isa pang pinapalamig dito mga parekoy yung ating uh, lube oil ng ating transmission. So pinapalamig ng ating seawater mga parekoy yung lube oil cooler ng ating transmission. So automatic pagkatapos niyang uh, dumaan sa ating shell and tube na heat exchanger sa ating uh, lube oil ng ating transmission mga parekoy, ay magdi-discharge na ulit ito sa dagat at matatapon sa ating overboard. So ngayon naman mga parekoy, puntahan natin yung kabilang makina natin at ganun lang naman din yung itsura dito. Mayroon tayong seawater pump galing sa ating sea chest, dadaan sa strainer, dadaan sa seawater pump. So dito may barbula dito mga parekoy ko, pwede yang buksan, pwede yang sarhan kung sakali mang may aayusin dito. So dadaan ulit sa ating fresh water cooler. Magkakaroon na naman ng heat transfer dito mga parekoy, na yung ating fre- fresh water na mainit ay pinapalamig o ina-absorb ng ating seawater na malamig. So matapos nang i-absorb yung init ng ating fresh water ay magdi-discharge ito sa dagat sa pamamagitan ng overboard. So ito naman yung aking sinasabi na lube oil cooler ng ating transmission. So dito siya lalabas sa ating overboard naman ng ating uh, uh, barko mga parekoy. So ayan nga, ito na nga yung ating lube oil cooler ng ating transmission. So kung mapapansin nyo naman dito mga parekoy, sa kabilang bahagi, ayan naman yung ating uh, dalawang lube oil cooler ng ating makina mga parekoy. So ayan naman dito sa puntong ito yung ating uh, intercooler. So mapapanood nyo mga parekoy sa aking video na nai-upload ko na. So sa ating generator naman mga parekoy, meron din tayong fresh water cooler dito. Maliit ito kasi nga sa generator lamang ito. So dito yung ating in, in ng ating tubig na seawater at ang automatic discharge naman ng ating seawater mga parekoy. So hanggang dito na lang ako mga parekoy. Naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon. At syempre huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section mga parekoy kung ano pa ba yung pwedeng topic na ating pag-usapan sa ating susunod na video. Maraming salamat sa inyong panunood mga parekoy. God bless sa inyo dyan. Peace!